Wala ka bang maisip na ulam ngayong araw? Ay nako, kung ako sa'yo, itry mo na nga rin itong aking niluto. Siguradong sa sarsa pa lang neto ay mapaparami ka na ng kanin. At okay na okay nga rin itong gawing panghanda tulad ng sa birthday, ganun. O kahit anumang okasyon. Kaya naman tapusin nyo nga itong aking video hanggang sa dulo para maituro ko nga sa inyo kung paano ko nga ito niluto. So ayun mga katrops, una nga natin gagawin ay kumuha nga tayo ng kawali at painitin lang natin bago natin lagyan ng mantika. At kapag mainit na nga ito ay pwede na tayong maggisa dito ng bawang, tapos pinag-golden brown ko lang. Tsaka ako sinunod ang sibuyas. Kumuha nga rin ako ng kaunting bell pepper at isinabay ko nga ito sa paggigisa. Nagtira nga lang ako ng konti pang toppings natin mamaya. Dito naman sa ating karne ng baboy ay sinison ko nga lang ito ng salt and pepper at minarinade ko nga lang ito ng almost 5 minutes para nang sa ganon mas kumapit nga yung lasa. So ayun, kung nakikita nyo nga mga katrops, ay ginisa ko nga lang ito hanggang sa magmantika. Kaya naman at this point ay pwede na tayong maglagay dito ng mga pampalasa tulad ng toyo, oyster sauce. Tapos ayan, mekos, mekos, mekos lang natin ito. Hay nako, habang ginigisa ko nga ito ay nako, talaga namang nakakagutom. Sa amoy pa lang eh parang mapapakuha ka na ng kanin na bahaw. Ne, pwede na ngang ulamin to, oh. Pero syempre hindi pa yan tapos, kaya naman maglagay na nga tayo dito ng tubig na water. Kailangan natin yan para lumambot nga itong karne. At takpan nyo nga lang para mas mabilis nga itong lumambot. Ayan, sa pagkalipas nga ng mga ilang minutong pagpapalambot ay siguradong napakalambot na neto. Tapos kapag kaganyan na may sarsa-sarsa pa, ilalagay na natin dito yung mga gulay. Patatas at bell pepper nga lang pala ito mga katrops ha. Hiniwa ko nga lang ng pahaba itong patatas, pero nasa sa inyo pa rin yan kung anong hiwa nga yung gusto nyo. At nagdagdag nga lang ako dito ng pampalasa na kaunting Magic Rapsa. Tapos tinakpan ko lang para maluto nga itong mga gulay at ayan, pwede na nga tayong maglagay dito ng suka na pampaasim. Pagkalagay na pagkalagay ko nga ng suka ay hindi ko nga ito hinalo para nga hindi umasim yung amoy ng niluluto natin. At ayan no, luto na to mga katrops. Kanina nga itinikman ko na nga ito kung tama na nga yung lasa at okay na okay na nga. At dahil meron pa nga ako ditong itinirang bell pepper, kaya naman itinappings ko na nga rin dito. Abay, tignan nyo naman yan mga katrops oh. Kaninang kanina pa nga ako natatakam, kaya naman tara, kain na tayo.
Tara, kain mga katrops. First bite. Ano?
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!